ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete kwatro ng umaga.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Headlines.
Blended o distance learning, maaaring ipatupad ng mga paaralan ngayon tag-init ayon kay Vice President Duterte.
eighty-seven percent ng mga guro sa Metro Manila naniniwala malaking hadlang sa effective learning ng mga estudyante ang mainit na mga silid-aralan.
Mahusay, matatag at maaasahang kapulisan, ipinangako ng bagong P N P Chief.
Mga nakaplanong countermeasures ng Pilipinas sa China, hindi lang daw nakatuon sa militar.
Liderato ng Senado dapat magalit din sa paraan ng pagtatanong ng Pulse Asia Survey hinggil sa Economic Charter Change, ayon ho yan sa isang kongresista.
At ang Pilipinas, wala pa raw naitatalang foot and mouth diseases sa mga hayop. Bakuna para rito, darating na sa Hunyo.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo.
Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Martes, mga kabrigada, April two, twenty twenty-four, kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, maaaring magpatupad ng blended o distance learning ang mga paaralan sa gitna ho ng tumataas na heat index sa bansa dahil sa El Nino. Yan hong kumpirmasyon ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na sinabing walang problema sa kanya ang pagsuspinde ng mga lokal na pamahalaan ng mga face-to-face classes. Nagpapatuloy rin ang pag-aaral ng mga estudyante sa pamamagitan ng modules na ibinibigay sa kanila ng kanilang mga paaralan. Nabatid ho ng ilang local government units ang nagsuspende na ng kanilang in-person classes sa mga pampubliko at pribadong paaralan dahil huyan sa matinding init.
Brigada Balita.
Lumabas naman sa isang survey na eighty-seven percent ng mga guro sa Metro Manila ay naniniwala na matinding init sa mga silid-aralan ay nakaapekto ho sa kakayahan ng mga estudyante na mag-concentrate sa pag-aaral. Isinagawa nga ho ng Alliance of Concerned Teachers National Capital Region ng assessment mula March six hanggang ten na kinabibilangan ng eight thousand six hundred five na teachers mula ho sa lahat ng DepEd Division sa Metro Manila. Ayon po kay A C T N C R Union President Ruby Bernardo, na natiling malaking issue sa pagtugon sa sitwasyong ito ang kakulangan ng mga health facilities at health personnel sa mga paaralan. Isinusulong din ni Bernardo na magtayo ng sapat na mga silid-aralan, kumuha ng mas maraming teachers at education support personnel at magtatag ng climate crisis resilient environment upang mapabuti ang kalagayan ng mga estudyante at maging ng mga guro.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Pinaalalahanan na naman ng Department of Health ang mga estudyante at mga guro na iwasan ang sobrang sun exposure at mag-schedule ng mga outdoor activities sa naaayong oras. Ayon kay Health Assistant Secretary Albert Domingo, iwasan dapat ang pinakamainit na oras ng araw na nagsisimula ho ng alas diyes ng umaga at magtatagal hanggang alas kwatro ng hapon. Idinagdag ho ng opisyal na ang sobrang pagkakalantad sa araw e maaari hong maglagay sa panganib tulad ho ng heat cramps, heat exhaustion, pagkawala ng malay at pati na rin ng heat stroke.
Gayunpaman, maaari pa ring makaranas ng relative humidity at mas mataas na heat index mula huyan alas dos ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon ayon ho kay Ana Solis, ang Climate Monitoring and Prediction Section Chief ng State Weather Bureau na PAGASA.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong mahusay, matatag at maaasahan na kapulisan, ipinangako ng bagong P N P Chief. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinangako ng bagong P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang isang mahusay, matatag at maaasahang kapulisan. Sinabi ni General Marbil na gagawin ng P N P ang lahat para pangalagaan ang kapayapaan at kaayusan dahil dito nakasalalay ang pag-unlad ng ekonomiya at progreso ng bansa. Itataguyod din anya ng P N P ang isang ligtas na bagong Pilipinas, ligtas na tahanan at ligtas na pamayanan. Samantala, naghayag naman ng buong suporta ang hanay ng P N P kay General Marbil. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, sa kanyang pag-upo bilang ikatatlumpung P N P Chief, dala ni General Marbil ang malawak na kasanayan, experience, dedikasyon at mahusay na pamumuno mula sa kanyang tatlumput pitong taong pagseserbisyo. Kumpiyansa rin anya ang buong hanay ng P N P na mapapalakas ng liderato ng bagong P N P Chief ang kakayahan ng P N P na panatilihin ang kapayapaan, kaayusan at seguridad ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, ang Philippine exports noong twenty twenty-three pumalo sa mahigit one hundred billion U S dollars. Ayon ho yan sa D T I. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinagmalaki ni Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual na sa unang pagkakataon, umabot sa higit isandaang bilyong dolyar ang halaga ng mga exportation ng Pilipinas noong twenty twenty-three. Batay sa ulat ng D T I Export Marketing Bureau o E M B, umabot sa one hundred three point six billion U S dollar ang kabuang halaga ng mga export na produkto at serbisyo sa taong twenty twenty-three na nagtala ng four point eight percent na pagtaas mula sa nakaraang taon. Ayon kay Director Bianca Sikimte ng D T I E M B, malaking bahagi ng paglago ay mula sa sektor ng Information Technology at Business Process Management o ang I T B P M, kasama na rin ang mga kita mula sa turismo. Nagsusumikap ang D T I na higit pang mapakinabangan ang potensyal ng sektor ng serbisyo at tugunan ang mga hamon sa pag-export ng mga produkto. Kasama sa kanilang mga hakbang ang pagpapalawak ng industriya ng serbisyo sa pamamagitan ng paghahanap ng bagong market at Pagpapalakas sa kasalukuyang partner ng Pilipinas sa kalakalan na nakabatay sa Philippine Export Development Plan o ang P E D P twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Binigyang diin ni Secretary Pascual na kinikilala ng D T I ang patuloy na mga hamon sa lokal at pandaigdigang kalakalan at umaasa silang matutugunan ang mga ito kasabay ng implementasyon ng P E D P twenty twenty-three to twenty twenty-eight. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi raw ho purong militar ang mga nakaplanong countermeasures ng Pilipinas sa mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Ito ho yung paglilinaw ni National Task Force on West Philippine Sea spokesperson Jonathan Malaya matapos sabihin ni Pangulong Marcos na tutugunan ng bansa ang China sa makatwirang pamamaraan. Sumasaklaw anya rito ito nga ho multi-dimension kung saan kasama rin sa mga plano ang diplomatikong hakbang ng pamahalaan. Nabatid nga ho na sinabi ng Pangulo na mahigpit ho siyang nakipag-ugnayan sa mga kaalyado nito ng bansa at mga kasosyo sa international community na nag-alok na tulungan ng Pilipinas upang maprotektahan at matiyak ang ating soberanya.
Brigada Balita Nationwide.
Inihain naman sa Senado ang panukalang resolusyon na humihimok sa pamahalaan na gawin ang lahat ng legal at diplomatikong countermeasures laban ho sa China. Sa gitna ho ito ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Hinihikayat ho ng Senate Resolution Number nine eight zero ang lahat ho ng ahensya na ituloy ang lahat ng kinakailangang mekanismo at iba pang diplomatikong aksyon. Kinundena rin ng resolusyon ang unprovoked aggression ng China at ang patuloy na panliligalig at ilegal at mapanganib na aksyon sa pinagtatalunang teritoryo. Ang resolusyong ito, mga kabrigada, ay inihain ho ni Senador Joel Villanueva matapos makaranas ang isang sasakyang pandagat ng Pilipinas ng pambobomba ng water cannon mula naman sa China Coast Guard.
Brigada Balita Nationwide.
Si Senadora Marcos naman, tiwalang maaaring magdala pa raw ng panganib sa bansa ang nilagdaan ng kanyang kapatid na E O na naglalayong bumuo ng Maritime Council. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Senadora Imee Marcos na batid niya na hindi dapat isuko ng bansa ang karapatan nito sa West Philippine Sea o W P S. Ngunit sa kabila nito, ipinunto rin niyang hindi siya papayag na malagay sa panganib ang bawat mamamayang Pilipino. Ito ay alinsunod sa kamakailang paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos sa Executive Order fifty-seven na naglalayong pagtibayin ang maritime security at maritime domain awareness sa Pilipinas. Kaugnay nito, binigyan diin ni Marcos na malaki ang tsansa na makapagdala ito ng panganib dahil nauna ang pagkonsidera ng emosyon rito kaysa sa rason sa likod nito. Maalala, sa ilalim ng E O fifty-seven, Ay bubuo ng National Coast Watch Council na siya magbibigay ng strategic direction at policy guidelines para sa maritime security operations. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang uh, liderato naman ng Senado dapat daw magalit din sa paraan ng pagtatanong ng Pulse Asia Survey. Hinggil ho yan sa economic chacha ayon sa isang mambabatas. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi lamang Kamara ang dapat manindigan laban sa resulta ng inilabas na survey ng Pulse Asia na nagsasaad na mayorya ng mga Pilipino ang tutol na amyendahan ng nineteen eighty-seven Constitution. Ayon kay House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Acidre, dapat magalit si Senate President Juan Miguel Zubiri at ang mga kapwa may akda ng Resolution of Both Houses number six dahil sa umano'y pangungutya ng survey sa panukala. Pareho kasi anyang nilalaman ng mga bersyon ng Senado at ng Kamara sa proposed charter amendments. Kasabay nito, tinawag ni Acidre na malisyoso ang paraan ng pagtatanong sa survey dahil tila pinalalabas na planado ng mga kongresista ang pagsusulong ng political amendments at ikinukubli lamang sa pamamagitan ng economic charter change. Punto ng House Leader, malinaw na ang diskusyon sa Kongreso ay nakasentro lamang sa economic restrictions at hindi sa term extensions at paglipat sa unicameral legislature at parliamentary system ng gobyerno. Punong-puno umano ng mga tanong na nakalilito, hindi patas at hindi akma sa sitwasyon ang survey. Dagdag pa ni Acidre, kaduda-duda ang Pulse Asia poll, gayong sa pinakahuling Tangere survey ay fifty-two percent ng respondents ang pumabor na amyendahan ang konstitusyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas wala pang naitatalang foot and mouth disease sa mga hayop. Bakuna ho para rito darating na raw sa Hunyo. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Department of Agriculture na wala pa rin silang naitatalang mga kaso ng foot and mouth disease sa mga hayop sa Pilipinas. Sa kabila niyan, tiniyak pa rin ni Agriculture Assistant Secretary Dante Palabrica na nakahanda ang ahensya sakaling may maitalang kaso ng naturang sakit. Napag-alaman aniya kasi ng kanilang tanggapan na may mga kaso na ng foot and mouth disease sa India, Vietnam, Thailand at Indonesia. Dahil dito, ini-activate na nila ang isang sistema para ma-check ang mga posibleng magpasok ng naturang sakit. Mayroon na rin daw technical working group na tututok sa issue. Samantala, binigyang diin ni Palabrica Na inaasahang darating sa bansa ang bakuna laban sa foot and mouth disease sa Hunyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nagbigay ho ng tulong si Senador Bong Go sa mga biktima ng Bagyong Paeng sa Catbalogan City. Idinaos ho ang relief activity ng Sangguniang Panlalawigan Session Hall kung saan labing tatlong benepisyaryo ang tumanggap ng pagkain, bitamina, damit, grocery packs at iba pa hong mga kagamitan. Kasama rin si Go o kasama rin ho niya ang National Housing Authority upang magbigay ng housing assistance sa mga biktima upang makapagsimula sila ulit.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kaugnay nga ho ng kaso ng pertussis sa bansa, magbibigay daw ho yung D O H ng five in one na bakuna para ho sa vulnerable populations. Ayon kay D O H Assistant Secretary and Deputy Spokesperson Albert Domingo, pinipili ng D O H sa protektahan muna ang pinakamaihinang sektor, kabilang na ho dyan yung batang limang taong gulang pataas, mga matatanda at mga buntis. Ang ating health news ngayong umaga, ahatid po sa atin yan ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, dalawang weather systems po ang kasalukuyang nakaaapekto sa ating bansa. Kabilang na ho dyan ang ridge o extension ng isang high-pressure area na nakaaapekto sa silangang bahagi ho yan ng Northern at Central Luzon. Samantala, patuloy pa rin ang pag-iral ng easterlies o yung mainit na hangin na galing sa Dagat Pasipiko sa nalalabing bahagi po ng bansa. Kaya asahan pa rin ngayong araw ang mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Pilipinas.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.